Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kung hindi tatlo. Ang aga-aga mo naman man, chicks, Boss Carl. Magandang buhay, mga kapatak. Daddypreneur is here. At ngayong araw nga ay gagawa tayo ng Sintra Board cutout. Ito nga ang mga materials na kailangan sa paggawa. Ang Sintra Board at waterproof sticker. At syempre, nagpapogi muna tayo. Este, nag-prepare muna tayo. Ang kailangan lang naman dito ay cutter, squeegee, o kahit anong flat na item katulad ng ATM card. Basta, hindi ginagamit na. First step, ilalapat muna natin ang sticker. Punasan muna natin yung Sintra. Baka kasi may alikabok or di kaya may mga maliliit na bato. Ito ang dahilan ng pagbabubbles ng sticker. Ayan na nga. Tanggalin muna natin yung cover ng sticker. Pagkatapos ay idikit na natin ito sa Sintra board. Second step, gamit ang squeegee ay hagurin natin ng dahan-dahan hanggang sa malapat natin lahat ng sticker sa Sintra. Pagkadikit ay hagurin natin ito ulit para masigurado na wala talagang bubbles. Ayan nga, tinulungan na tayo ni Big Boss para mas mabilis natin magawa ang order. Pagkatapos madikitan lahat ng sticker sa Sintra board, ay ito na ang third step, ang cutting. Sa aking layout ay naglalagay ako ng guhit at ito ang magiging palatandaan ko para sa pagka-cut ng Sintra board. Dahan-dahan lang sa paggamit ng cutter ah. Relax lang dapat. At gagawin lang natin ito ulit sa pangalawang design. O, di ba? Ang lupit ng resulta. Napakadali lang gawin itong Sintra board. At mura pa ang materyales. Kaya kung ikaw ay gusto mo ng ganitong negosyo, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Simulan mo na agad yan. May additional order din pala si client na tarpaulin. Baka Idol Fianggi yarn. At ito naman ang shirt na gagawin natin sa kanila. Di naman halatang Jarfiang fan sila, no? Nang matapos na natin gawin ang mga order, ay linis-linis time na. Pagkatapos niyan ay pipicturean na natin ang mga natapos na order. Salamat ng marami, Jarfiang Homies, sa pag-order sa amin. Sa mga nais mag-inquire ng aming product and services, ay pwede kayong mag-PM sa AC Printing Services o sa Daddypreneur page.
At yun lang, katutak. Maraming salamat!